Good morning everyone! Saan daw po ang pinaka-location natin? Dito sa pinapastulan po natin. Andito po tayo sa Pantol, Bayambang, Pangasinan. Ang exact location po natin. So, ito po yung binibenta nating R T L. Ayan. Looking po tayo ng buyer. Ang edad po ng alaga natin ay five months and six days po ngayong araw. So, naghahanap na po kami ng buyer. Ang pinapastulan po natin ay may tubig. Ang kinakain po nila dito ay damong mais. At nakakakuha na rin po sila ng kuhol. Ayan. Ang time check natin. So, ang oras natin ngayon ay eight forty-two. Busog na sila. Ito po yung lawak ng pinapastulan natin. Ayan po yung ating mga alagang itik. Ayun po yung iba. Doon pa po. So, you may contact this number. Itong ipa-flash ko po dito sa screen. Sa mga nais pong mag-inquire at magtanong dito po sa binibenta po nating R T L.